3 signs na masaya at minamahal ng tama ang babae. Makinig ka para malaman mo. Number 1, blooming palagi at hindi nai-stress. Yung tipong palagi siyang pinupuri ng ibang tao na bakit ang ganda-ganda niya. Mukha siyang walang problema kasi nga tinatrato at minamahal siya ng tama ng isang lalaki. Number 2, nagiging private ang buhay niya. Hindi siya pala-post sa social media. Yung tipong pinapakita niyang hindi siya available sa iba. Kontento at masaya na siya sa kung anong mayroon siya dahil naaalagaan at tinatrato siya ng tama. No need to prove anything dahil para sa kanya, mahal nila ang isa't isa. Yun lang, sapat na. Number 3, may plano siya para sa future na kasama ang lalaking mahal niya. Alam niyang kahit anong mangyari, mahirap man ay walang imposible. Basta kasama niya itong lalaking ito dahil alam niyang magiging masaya siya hanggang sa pagtanda. Tandaan mo yan. God bless. 13 signs na nagpapapansin ang babae sa'yo. Makinig ka para malaman mo. Number 1, nagbibigay siya ng mga senyales ng kanyang nararamdaman. Number 2, hindi siya nahihiyang hawakan ka o tumabi sa'yo. Number 3, nakikipag-close sa mga taong malapit sa'yo, kagaya ng kaibigan mo o pamilya mo. Number 4, siya ang unang mag-a-add sa'yo sa social media. Number 5, palagi ka niyang pinupuri sa lahat ng bagay na may kinalaman sa'yo. Number 6, mala Maria Clara siya sa tuwing kasama mo o kausap mo siya. Number 7, totoong ngiti ang ipinapakita niya sa'yo sa tuwing nginingitian ka. Number 8, hindi siya mag-aatubiling humingi ng tulong sa'yo palagi. Number 9, lagi niyang pinaglalaruan ang kanyang buhok kapag nakikita mo siya o nakakausap ka niya. Number 10, tinatawanan niya ang mga biro mo kahit hindi nakakatawa. Number 11, nahihiya siya sa'yo pero kinakausap ka pa rin niya. Number 12, palagi ka niyang kinukwento sa ibang tao. Number 13, follow mo ako para sa marami pang mga signs and advice. Tandaan mo yan. God bless. 7 signs na mahal ka pa ng ex mo. Makinig ka para malaman mo. Pero bago mo panoorin, gusto ko lang i-remind sa 'yong hindi lahat ng tao ay deserve ang second chance. Lalo na kung puro luha at sakit na lang ang naranasan mo nung nasa buhay mo siya.
Number 1, kapag single pa siya at open for relationship. Number 2, kapag palagi ka niyang pinapatamaan sa mga post niya sa kanyang social media. Number 3, kapag bigla-bigla na lang magpaparamdam ng hindi mo inaasahan. Number 4, kapag close pa rin siya sa pamilya mo o sa mga kaibigan mo. Number 5, kapag may mga picture o memories pa rin siyang tinatago tungkol sa inyong dalawa. Number 6, kapag ini-stalk ka niya palagi o nagre-react sa mga post o my day mo. Number 7, kapag pinagsiselos ka niya. Tandaan mo, signs lang ito. Pero kung napatunayan mo talagang mahal ka pa ng ex mo, ikaw na bahala kung babalikan mo pa ba siya o mag-move on ka na. Tandaan mo yan. God bless. Kahit gaano pa katindi ang pagmamahal mo sa isang tao, minsan hindi yun sapat para manatili siya sa buhay mo. May mga pagkakataon kasi na kahit ibigay mo lahat-lahat, oras, effort, at buong puso mo, hindi ka pa rin nila pipiliin. Nakakalungkot pero totoo, hindi mo hawak ang desisyon ng iba kahit gaano ka kasigurado sa nararamdaman mo. Minsan, pinipili nila ang sarili nila, ang mga pangarap nila, o kung minsan, ang ibang tao. Hindi dahil kulang ka, kundi dahil may mga bagay na mas matimbang sa kanila kaysa sa pagmamahal mo. At doon mo marirealize na mahalagang inuuna ang sarili. Kasi kahit gaano mo kamahal ang isang tao, hindi mo kayang kontrolin kung ano ang pipiliin nila. Ang masakit doon, hindi naman kasalanan ang magmahal ng todo. Pero yun din ang dahilan kung bakit ang sakit sobra kapag hindi ka pinili. Kaya sa dulo, matuto ka. Matuto kang alagaan ang sarili mo. Kasi minsan, kahit ibigay mo na lahat-lahat, hindi pa rin sapat para piliin ka ng taong mahal mo. Tandaan mo yan. God bless. Makikita mo raw ang halaga ng isang tao kapag nawala na raw siya sa buhay mo. Totoo ito. Lalo na kung alam mo sa sarili mong minahal ka niya ng totoo. Tapos panloloko lang ang isinukli mo.
Magsisimula kang ma-miss lahat ng tungkol sa kanya. Yung tipong mami-miss mo yung kung paano ka niya napapasaya, kung paano ka niya inaalagaan at pinoprotektahan, at kung paano ka niya tinititigan at mahalin ng higit sa sarili niya. Maiisip mong sayang kasi maraming pagkakataon para magkaayos kayo. Maraming paraan para muli kayong maging masaya pero pinili mo ang iba at hinayaan mo siya. Kaya ka naiwan ngayon. Nasasaktan at mag-isa. Tandaan mo yan. God bless.